Pulis sa labas lang ng paaralan pwedeng magbantay. DepEd, nilinaw ang papel ng P N P kontra bullying. Narito ang news scoop ni Jasper Barleta.
Nilinaw ng Department of Education na maaari lamang manatili ang mga pulis sa labas ng mga paaralan. Kasunod ito ng pagpapaigting ng pamahalaan sa kampanya kontra bullying matapos mabansagan ang Pilipinas bilang bullying capital of the world. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, sa labas lamang ng mga paaralan maaaring magmonitor ang mga pulis. Iginiit pa ni Secretary Angara na kailangan ng mga pulis lalo na't kadalasang nangyayari ang mga away sa labas ng eskwelahan. Magugunitang inanunsyo ni P N P Chief General Nicolas Torre the third na maaari nang i-report sa mga otoridad ang insidente ng bullying sa pamamagitan ng nine one one Emergency Hotline. At yan ang News Scoop. Ako si Jasper Barleta, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng Tamang Balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.